Bless ko lang yung pamangkin ko. Ayan, oh, ang sarap ng kain ng tortillas fish. Sarap, Rom? Ha? Yummy. Ayan. Tortillas fish, naubos niya na. Yung tatlong pirasong tortillas fish. Ang sarap kasi talaga niyan prituhin. Tapos siya, kain siya ng gulay. Walang pili yan eh. Yung love-love kong pamangkin na si Romski. Ingat ka sa tinik, Rom, ha? Gilid mo. Tignan mo mabuti yung tinik. Hinihimay-himay niya ng maayos yung gulay. Ang isda. <laughs> Halos naubos na ni Romski yung gulay, eh. Fish. Yan ang paboritong isda na niluluto sa amin ni Mama Lola Melda niya. Di ba, Rom, naalala mo, yan yung niluluto ni Mama na masarap eh. Ayan. Kain ng gulay yung baby love love namin. Oh. Yan dapat, kumakain ng gulay. Gulay is a healthy food. Sarap yan eh. Luto ko yan, Rom eh. Para sa inyo ni Tito Jum mo eh. Yan ang aming simple dinner for tonight. Nakakatuwa, oh. Kumakain po talaga ng gulay yung baby Romski namin, oh. Sarap, Rom, yung gulay? Yummy. Sarap yan. Hinaluan ko yan ng maliliit na ano, himay-himay na isda eh. Ubusin mo na yan, Rom. Para healthy ka, hindi magkakasakit. Ha? Yan lagi niluluto ni Mama sa amin eh. Ni Mama Melda eh. Masarap na gulay. Nakakatuwang makita yung baby Roms ko na pamangkin eh. May 9 years old pamangkin. Anong grade mo na, Rom? Rom, anong grade mo na?
3.
3. Yan ang pogi kong pamangkin. Napakabait niyan. Yan ang palanggangga namin ni Mama Melda, ni Papa Rolly niya eh. Mama Melda, Mama La Melda niya, Papa Rolly, tsaka si Tita Ivy, tapos ni Tito Jumjum eh. Yan ang love-love kong pamangkin na sobrang bait. Love you, Romski. Love-love ka namin palagi, Rom, ha? Lagi mo ito na yan, ha? Sarap kumain ng pamangkin ko, oh. Naubos niya po yung gulay. Oh, konti na yun.